Right mga kamukil, good morning. Yan. Bali nandito tayo sa City Hardware mga kamukil na Buhangin. Bumili ako ng pintura dito mga kamukil. Ito yung huling pintura na bibilhin natin para sa Tigato project mga kamukil. O tapos nito, focus na naman tayo sa Catalunan project, no. So ngayong araw siguro matatapos namin ang trabaho namin sa Tigato project. O baka bukas pwede na ako mag-declare sa may-ari na turnover tayo, no. O hintayin natin sila architect kasi ah uh, kailangan pa rin yung approval nila mga kamukil, no? So hintayin na lang natin kung ano yung result sa visiting nila architect sa project mga kamukil. Right? O bali Dibis at saka island pa rin tayo lagi mga kamukil, no? Saan man tayong umabot ng mga lugar sa ating mga project, ah, laging City Hardware tayo. Mana ni? O ito, nagkulang yung medyo yellow natin sa taas mga kamukil. Nagdagdag ako ng isang galon. Tapos yung parang gray natin doon, isang galon din, no? Semi-gloss natin nagkulang, dagdag ako ng tatlong galon. Tapos itong uh, flat black natin doon to sa may firewall. Okay, kini sir, pakita na ako to. Okay, let's go mga kamukil, para matapos ngayong araw. Right mga kamukil, no? So pina-counter muna natin yung mga pinturang binili natin mga kamukil. Tapos pumili na rin ako ng ilaw, no. Gusto ko kasi ng matanda yung may-ari sa bahay, maliwanag talaga dun sa pinakatindahan niya. So ito yung napili ko mga kamukil, oh. Uh, maganda siya. Tapos medyo mura yung presyo niya, nasa one five, no. Palagay natin one six. I-try, ay, mat, i-try man na to ma'am, no. Ito yung pinili ko mga kamukil, oh. So try natin. Kasi nung nakaraan sa City Hardware Panabo ako mga kamukil, yung isang bundle na strip light na ibalik ko yon kasi factory defect na. Kaya kailangan uh, bago ilabas natin yung ating mga binibili, uh, check muna talaga mga kamukil ito. Ito yung binili natin mga kamukil. Unsa ni ma'am? Tri light ni? Ay tricolor? Okay, ito yung forma niya. Malakas din tong mga ganito kong klaseng ano mga kamukil. Sige, try natin. Tsaka may design na siya. May black kasi dun sa pinakaharapan yung mga grills ng project natin. Kaya napag-isipan ko rin, uh, kailangan may black din makikita sa ceiling. Tapos white yung ating ceiling, plain white siya. So maganda tong tingnan sa ceiling. Nasa pinaka-center kasi ito. Ayan o. Uh, two hundred twenty volts mga kamukil, twenty-four watts, watts no. Uh, ganito na yung forma niya, pero napakalakas nito mga kamukil. Ayan, try natin.
Ayan siya. Maganda to. Doon mga kamukil, malaki. Yan o. Okay. Okay, okay na ma'am. Yan mga kamukil na. Tapos na tayo namili ng materyales, City Hardware. Yung problema ko mga kamukil, dalawang karton na, no? Tapos may isa pang galon ang pintura. Tapos may ilaw pa akong dadalhin. Ito yung madalas na problema ko mga <laughs> kamukil pag ano, namumurchis ako, no, na maliitan lang. Oh, ito kasi kahit na papakyaw na tayo nito, pinakababa nito five hundred yung charge nito eh. Kaya mas mainam, lagi ko na lang minumotor. Oh, paano natin diskartehan to mga kamukil, no? Pati yan, okay sana kung lahat ng mga pintura nakapasok sa karton, walang problema. Kaso may isang hindi na pa, naipasok eh. Wala din silang malaking karton. Gawa natin na diskarte. Right, ikabit na natin mga kamukil itong ilaw na to. Ayan, sindihin natin. Ayan, naka siya. Tricolor pala ito mga kamukil. Off white. Ayan, o mamaya, pagkagabi, testingin natin mga kamukil. Silipin natin, no? Yung forma, kasi maraming gustong tumingin mga kamukil sa forma nito sa labas. Okay, tingnan natin. Okay, ito na yung uh, forma niya mga kamukil, oh. Dito sa labas. Ito, harapan to mga kamukil sa kalsada na to. Ayan, yung kulang dito mga kamukil, yan na lang nakikita nyong may white. Magiging ah uh, yellow yan dyan. Ikukulor natin dyan. Tulad nito na pagka kulay yellow mga kamukil. Ito yung ah uh, laundry area. Yan, sara natin to. Oh, bukas to mga kamukil. Mayayari ito bukas na araw, ano. So ayan yung forma niya. Doon tayo sa kabilang harap. Tingnan natin. Okay. Ito din yung forma niya dito sa harapan. Napapansin nyo may mga tao sa taas. Pinapinturahan ko na ng black, no? Ah, dapat sana noon pa yan. Pero iniisip ko mga kamukil, ah, pagka ganitong klase mga project, hindi madali matapos to. So pag matapos, luma na yung pintura sa bubong, no? Madalas kasi magpipid ka agad itong pintura natin sa bubong. So yung bubong kasi dyan mga kamukil, yan yung nabili ng unang kontraktor dati, no? So ginamit ko na lang. Tapos request ng may-ari, black yung kulay, black and white, no? Kung napapansin nyo dun sa taas, gutter natin may pasya tayo na white din. Kinulayan ko na lang din yan. Okay.
Kung titingnan siya sa malayo, ganito yung kulay niya. Madilim na kasi. Medyo malapit na ang gumabi, no? Mag alas sais na. Malapit na. So, konti na lang talaga. Bukas siguro mayayari na lahat ng mga trabahuin. Tapos, linis pagkahapon, no? Bukas ng mga kalahating araw, tapos na lahat. O isang araw, no? O ngayon sana yung target ko na matatapos to. Kaso, nagbago yung ano ng may-ari. So, ito na part mga kamukil, instead na tapos na sana to. Ayan. Nagbago yung isip niya. Gusto niyang maging white dito, no? So, ang mangyayari, tara, trabahuin na naman na, na namin ulit itong part na to. Hahaplasan na naman ng, o hahaplasan na naman ng white, no? S G, semi-gloss. White yung gamit natin dito. Ayan, pati sa taas mga kamukil, lahat ng ganitong kulay, uh, gusto niya magiging white. No? Pati sa second floor. O ito, ito kasi yung gustong kulay ng kapatid niya lalaki, no? Siya yung nagpili nito na kulay. So gusto niya magiging white din. O uulitin na naman namin. Tapos na sana to. Ito dito na part, no? Ito, kung napapansin yung kalahati siya, gray. Ito kasi dito, dito malalagay yung pinaka tube ng salamin, no? Dito siya malalagay. O, walang problema to. Ayan. Ito bukas yung titirahin ng white semi-gloss. Yan yung ilaw natin, no? Okay. Tsaka sa hagdanan, may gustong tumingin. May nag-message, no? Titingnan niya dito sa loob. Abot na tayo dito sa loob mga kamukil, no? Isahin na natin to. Hindi pa to tapos. Sindihin natin yung mga ilaw. Ano? Cove light, center light. Dito sa loob, ito na yung forma niya. O, nakapag-clearing na kami nung una. Anong nakaraang araw. O ano bukas, Huwebes, ah, Biyernes, Sabado, yung pinaka-final clearing namin nito. Sabay hakot na ng gamit doon sa ano, sa titira nitong bahay. Yung parents nila Ma'am Glay. Ah, dito na sila titira, no? So paglipat nila, ah, tutulungan rin namin na makalipat yung mga matatanda. So, ito yung pinaka-forma dito, no? Sa loob. So ito yung pinakasala nila. Uh, T V console, wala pang dito kasi malalagay yung part na T V console, no? Hindi pa kasi nagpapagawa si ma'am, no? Pahinga siguro muna sa palaging gastos. O, dyan malalagay yung kanilang dining table. So, ang ginawa nating grills sa bintana. Yan, salamin na lang kulang. Sa lahat nito mga kamukil, salamin na lang tulad nito. Pag malalagyan to ng salamin, napakaganda na nito. Ito, naglagay tayo ng abang dito na tawag nito, uh, wire para yan sa strip light. Okay. While dito yung tindahan nila ma'am. Ay, ito. O, nakapaglagay na ako ng lalagyan ng paninda niya, na screen na natin. Yung sarado niya, okay na din to. Ayan. O, pwede na magtinda dito. Okay. While yung ating C R dito, check natin.
Ayan, ito yung ating uh, toilet sa ground floor. Ito na. Sara natin to. May sarili tong door, door closer, mga kamukil, yan, oh. Ayan. Sara lang siya na sa kanya. So baka magtaka kayo, uy, walang ano, walang doorknob mga kamukil. Ngayon lang ako nakakita ng pinto. Ayan yung discarding Mongkil, no? O, nilagyan natin ng door closer. Pero pagdating sa loob, may ano siya, barrel bolt dito. Ayan, oh. May lock siya sa loob. O, kung sino, kung papasok ka doon, mag-C C R ka, liligo ka, lock mo na lang doon sa loob, no? O, malinis siyang tingnan. Ayan, oh. Ito. Ayan. O, C R lang kasi to. Pagpapasok dyan, obligado na siyang mag-lock. Itong mga kwartong mga ganito, hindi pwedeng walang doorknob to. Kasi pag lalabas ka, aalis ka sa bahay, hindi mo mailock kasi walang doorknob, no? Mga kwarto. Ito din, naglagay din tayo ng door closer sa main door. Ayan, o. Ayan. Kusa siyang sasara. Okay. Medyo malakas pa yung palo niya. Adjust natin yan.